Kamusta mga ka-health? Sa episode na ito, tatalakayin natin ang kahalagahan ng iodine sa katawan at kung paano ito nakakatulong sa ating kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga informative na video. Tara na't simulan natin! Una, alamin natin ang tungkol sa iodine. Ang iodine ay isang mineral na mahalaga sa kalusugan ng thyroid, isang bahagi ng ating endocrine system. Ito'y natagpuan sa kalatagan, karagatan at ilalim ng lupa. Ang thyroid ay nagpo-produce ng mga hormones na nagkokontrol ng metabolismo ng katawan, at ang iodine ay isang mahalagang bahagi ng hormone na ito. Ang iodine ay kinakailangan ng thyroid upang makagawa ng mga thyroid hormones, partikular ang thyroxine or T four at T three. Ang mga hormones na ito ay may mahalagang papel sa katawan, kabilang ang regulasyon ng metabolismo, paglago at normal na pag-andar ng mga organs tulad ng puso, utak at bato. Kung kulang tayo sa iodine, maaaring magdulot ito ng mga problema sa thyroid, tulad ng goiter o hypothyroidism. Narito ang ilang mga benepisyo ng iodine sa katawan. Ang iodine ay isang mahalagang mineral na may maraming benepisyo para sa kalusugan ng katawan. Narito ang ilan sa mga pangunahing benepisyo ng iodine. Regulasyon ng thyroid. Ang pangunahing papel ng iodine sa katawan ay ang pagtutulong sa produksyon ng thyroid hormones ng thyroid. Ang mga hormones na ito ay nagkokontrol ng metabolismo ng katawan, kabilang ng pagkain ng enerhiya at paglago ng mga cells. Ang sapat na iodine ay kinakailangan upang mapanatili ang normal na pag-andar ng thyroid at maiwasan ang mga problema tulad ng goiter at hypothyroidism. Pagganap ng utak. Ang iodine ay kritikal sa pag-unlad ng utak, lalo na sa mga sanggol at bata. Ang kakulangan sa iodine sa mga buntis ay maaaring magdulot ng developmental delay sa utak ng sanggol at maaaring sanhi ng mga cognitive deficits sa paglaki ng bata. Ang sapat na iodine intake ay nagpapabuti sa cognitive function at mental alertness. Kalusugan ng immune system. Ang iodine ay tumutulong sa pagpapalakas ng immune system na nagpapahintulot sa katawan na labanan ang mga impeksyon at sakit. Ang sapat na iodine ay makakatulong sa pagsustento ng kalusugan ng katawan at kakayahan nito na depensahan ang sarili laban sa mga pathogens. Pagpapabawas ng panganib ng thyroid cancer. Ang iodine ay may potensyal na magkaroon ng proteksyon laban sa thyroid cancer. Ang sapat na iodine intake ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng panganib na magkaroon ng thyroid cancer sa mga taong mas mataas na panganib. Pagganap ng reproductive system. Ang iodine ay mahalaga sa pangangalaga ng reproductive system, lalo na sa kababaihan. Ito ay nagbibigay proteksyon sa uterine linings at nagpapalakas sa kalusugan ng reproductive organs. Pagganap ng cardiovascular system. Ang iodine ay may papel sa pangkahalatang kalusugan ng cardiovascular system. Ito ay nakakatulong sa pagsustento ng regular na tibok ng puso at kalusugan ng blood vessels. Sa kabuuan, ang iodine ay isang kritikal na mineral na dapat isama sa iyong regular na pagkain upang mapanatili ang kalusugan ng thyroid, utak, immune system at pangkahalatang kalusugan ng katawan. Ang sapat na iodine intake ay nakakatulong sa pagpapabawas ng panganib ng mga kondisyon at sakit na nauugnay sa kakulangan nito. Gayunpaman, mahalaga rin na huwag magkaroon ng sobra-sobrang iodine intake sapagkat ito rin ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga problema sa kalusugan. Maaari kang makakuha ng iodine mula sa iba't ibang mga pinagkukuhanan at narito ang ilan ng mga pangunahing paraan kung paano ito makukuha. Iodized salt. Isa sa pinakamadaling paraan upang mapanatili ang sapat na iodine intake ay sa pamamagitan ng paggamit ng iodized salt. Ang iodized salt ay karaniwang asin na may dinadagdag ng iodine. Ito ay karaniwang ginagamit sa pagluluto at paghahanda ng pagkain. Karagatan. Ang iodine ay natural na matatagpuan sa kalatagan at karagatan. Ang mga pagkain na nagmumula dito tulad ng isda at iba pang mga algae ay mahusay na pinagkukuhanan ng iodine. Halimbawa, isda tulad ng tuyo, salmon at tuna ay mayaman sa iodine. Mga produktong derivado ng karagatan. Ipinapakita ng mga produkto tulad ng fish sauce at iba pang mga produktong gawa mula sa isda at karagatan ay maaaring magbigay rin ng iodine. Pamahalaan o supplements. Sa mga lugar na may kakulangan sa iodine sa kalupaan o sa mga lugar na hindi sapat ang iodized salt, maaaring magkaroon ng iodine supplements o gamot na inirerekomenda ng pamahalaan. Ang mga ito ay karaniwang ibinibigay sa mga buntis at sa mga taong may mataas na panganib sa kakulangan ng iodine. Mga pagkain na may iodine. Bukod sa isda, maaari ring kumuha ng iodine mula sa iba't iba pang mga pagkain. Halimbawa, ang dairy products, itlog, mga prutas at gulay, at karne ay maaaring naglalaman ng iodine batay sa pagkain ng mga alagang hayop. Mahalaga na siguruhin na ikaw ay may sapat na iodine intake upang mapanatili ang kalusugan ng thyroid at pangkalatang kalusugan ng katawan. Gayunpaman, mahalaga rin sundan ang tamang pagkain at alamin ang mga rekomendasyon ng iyong doktor o nutritional expert para sa tamang dosis ng iodine, lalo na kung ikaw ay may mga kalusugang kondisyon o kakaibang mga pangangailangan. Ang iodine ay isa sa mahalagang mineral sa ating kalusugan. Ito ay kinakailangan para sa normal na pag-andar ng thyroid, utak at immune system. Sa pamamagitan ng pagkain ng sapat na iodine, maaari nating mapanatili ang kalusugan ng thyroid at pangkahalatang kalusugan ng katawan. Iwasan natin ang kakulangan sa iodine sa pamamagitan ng wastong nutrisyon. Maraming salamat sa pagtutok at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga impormasyon ukol sa kalusugan. Hanggang sa susunod, paalam!